Hello po! Good day po sa ating lahat. Kung napanood nyo na po dun sa ating part one na malengke po tayo doon nung gagamitin po natin dito sa ating main channel. Magandang negosyo idea po ulit ang ibabahagi ko sa inyo kasi ito po ay pwedeng simulan kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Ito po ay pwedeng pangmerienda, panghandaan, ipangregalo, at higit sa lahat, pwede po natin itong negosyohin. Kaya ang gagawin po natin ay pansit bihon sa bilao. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi yung inyo pong magiging katanungan ay nandito na rin sa video. Tulad po ng small, medium, large, at lalagyan na din po natin ng costing para magkaroon po tayo ng idea sa tubo at sa puhunan. Kaya let's go! Umpisahan na po natin! Ang gagawin lang po natin ngayon ay small. Yung medium at saka large po, ah, hindi na po natin gagawin yon para hindi lang po masyadong mahaba yung atin pong video. Pero sa huli, sasabihin ko po kung ilan po ang ilalagay sa medium at kung ilan po ang ilalagay sa large. Yung atin pong mga ingredients, ginayat ko na din po yon. Yung atin pong karne, yung atin pong kaldo, tapos yung atin pong shrimp, at saka itlog pugo, ah, pinaglalaga ko na din po yon para hindi lang po masyadong mahaba po yung ating video kasi alam ko naman po kayang-kaya nyo na po yon. At syempre dito po sa ating pansit bihon, masarap po talaga kung merong atay. Pero hindi po ako dito gagamit ng ating fresh liver kasi ang gagamitin po natin ay liver powder po ni Shrimpilicious. Itatry po natin to kung talagang lasang liver po talaga ito kasi nakalagay po dito ay ninety-five percent real liver. Kaya mamaya malalaman nyo kung totoo nga po ba yon. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang ating ingredients. Mga ingredients po sa ating pansit bihon. Bali, small po yung ating gagawin ngayon. At ito po ay niready ko na po lahat. Unang-una, para po sa ating panggisa, gagamit po tayo ng bawang at sibuyas. Yung ating pong bawang, tatlong butil po yan. At yung sibuyas, isang buo po yan. one hundred grams ng pork casing. Bali, ito po ay pinagayat ko na po ng pangmenudo. Tatlong piraso, squid balls or chicken balls. Limang piraso ng kikiam. Babawas po tayo dito ng paminta. two teaspoon ng asin, rock salt po yung aking ginamit. one tablespoon ng Knorr liquid seasoning. four tablespoon po ng toyo, kahit ano pong brand, pwede po yon. one half po ng isang buo ng carrots. sampung piraso ng beans. twelve pieces ng chicharo, pechay bagyo at yung atin pong repolyo. Pinagsama ko na po yan. Bigyan ko lang po kayo ng konting idea sa paggagayat po ng ating repolyo.
Okay? Bali ito pong isang buo, madami na po kayong mapapaggamitan ito. Kasi ito pong isang buo na to, kumuha lang po ako ng ganang kalaki. Para sa akin po, kapag ganito po yung gayat ninyo, mas matipid po yung gayat at mas marami po yung inyong mapapalabas. At sa atin naman pong pechay bagyo, kumuha lang po tayo dito ng dalawang piraso. Yung paggagayat po ng ating mga gulay at ng ating pong panlahok, depende po sa ating gayat. Meron po kasing gayat na madami pong tingnan at meron din naman pong gayat na kaunti lang po ang kinakalabasan. Katulad po nito, kakaunti lang naman po yung inilagay natin pero mukha na po siyang madaming tingnan. At gagamit po tayo dito ng dalawang pad po ng bihon para po sa ating small na bilao. At dito po, gagamit po tayo ng liver powder. Pero kung tatanungin nyo po, pwede po bang gumamit ng fresh liver? Pwede po yun. Para mas maganda po at mas masarap tingnan yung ating pansit bilao, maglalagay po tayo ng ating pong toppings. At dito, gagamit po tayo ng itlog ng pugo. Bali, ito po ay sampung piraso. At gagamit din po tayo ng ating shrimp. Ito po ay hinalbos ko na din at ito ay anim na piraso. Maglalagay din po tayo ng lutong bawang at medyo dinurog po na chicharon. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang pagluluto ng ating pansit bihon. At ang isa po sa mga sekreto po ng pansit bihon, gagamit po tayo ng tinatawag po na kaldo. Ito po ay pinakuluan sa buto po ng baboy. Bali, ito po ay hindi binibili. Ito po ay hinihingi lang po sa palengke. Pag bumili po kayo ng inyong karne, sabihin nyo po kung pwede pong makahingi ng kaldo kasi ito po ay binibigay sa palengke. Wala po yang bayad. At para naman po sa isasabaw po nating kaldo sa ating pansit bihon, bali gagamit po tayo ng two cups po ng kaldo. Ayun po ay sasaktong-sakto lamang po ang tubig nun. Bali kung ayaw nyo po na masyadong masabaw, two cups po yung inyong ilagay. Pero kung ayaw nyo naman po ng dry po yung inyong pansit, bali dagdagan nyo po ng one third cup. Bali ang gagawin ko po ay yung medyo masabaw. Dahil dalawang pads po yung ating lulutuin, bali gagamit po tayo ng four cups ng kaldo at dalawang takal po ng one third cup. Okay? Umpisahan na po natin yung ating pagluluto. Nung nagtitinda pa po ako ng short order, ito din po yung aking ginagamit. Bali, painitin lang po natin to at maglalagay na po tayo ng ating mantika. Maglagay na po tayo ng dalawang takal ng mantika. Isa, dalawa. Bali, ang katumbas po niyan ay four tablespoon. Lagay na po natin yung ating bawang, sibuyas, Ayan, bali sa pagluluto po ng ating bihon, kanya-kanya naman po tayo diskarte kung paano po natin pasasarapin or padadalhin po yung ating pagluluto. Pero yung ituturo ko po sa inyo ay yung paraan ko po ng pagluluto nung nagtitinda pa po ako dati. Pero hanggang ngayon, ganun pa rin po ang pagluluto na ginagawa ko. Lagay na po natin itong ating chicken balls at squid ball. Ito pong ating kikiam. Naglalagay po ako niyan para mas dumami po yung lahok po ng ating pansit. Kapag alam nyo na pong pritong-prito na, ilagay na po natin yung ating hinalbos na karne. Saglit na lang naman po ang pagigisa nito kasi luto na po yung ating pork. Ilagay na po natin yung ating toyo. At ngayon, para sa pampabango po ng ating pansit, kahit sa kapitbahay, kahit sa harap po ng inyong karsada, amoy po yung niluluto nyo ng pansit, lagyan po natin ng Knorr Liquid Seasoning. Pag nailagay na po natin lahat, ilagay na po natin yung ating dalawang pad ng bihon. Bali, hinahati ko lang po yan sa gitna. At ngayon, lagyan naman po natin ng ating kaldo. Bali, four cups po yung ating ilalagay. one, two, three, four. Dahil ang gusto ko po ay medyo may sabaw-sabaw po yung ating bihon, magdadagdag pa po ako ng dalawang one-third cup. Pero kung ayaw nyo naman po na medyo masabaw po yung ating bihon, okay na po yung four cups. one, two. At ngayon, laksan na po natin yung apoy. Lagyan na po natin ng takip para mas mabilis pong maluto yung ating bihon. Pero yung iba po, ang ginagawa, binababad po yung bihon sa tubig. Pero ako po, ganan po yung ginagawa ko para habang nabulak po yung tubig, naluluto na din po yung ating bihon. Bali, pag bumulok na po yan, babali-baligtarin ko lang po yan. Kailangan po natin dito ng ating tinidor kasi paghihiwa-hiwalayin po natin ito. Dahil medyo matigas pa po yung ating bihon, takluban po ulit natin. Medyo malapit na pong maluto yung ating pansit bihon. Maglagay na po tayo nitong ating liver powder. Maglagay po tayo ng one tablespoon. At one teaspoon po ng ating paminta. Ito po pwede kayong magdagdag, pwede rin naman po kayong magbawas. Tapos atin pong haluin. Ganun lang po kabilis lutuin yung ating pansit bihon.
Ilagay na po natin yung ating two teaspoon po ng ating asin. Ito po sa ating pampalasa, pwede po kayong magdagdag at pwede rin naman po kayong magbawas. Bale, luto na po itong ating bihon at papatayin na po natin yung ating apoy. Tapos na po ang ating pansit bihon. Sali na po natin dito sa ating bilao. Wow! Ang bango ng ating pansit bihon. Saktong-sakto lang po ito dito sa ating small. Ngayon, nasunod naman po natin gagawin, lutuin po natin ng mabilis po lamang yung ating gulay kasi half cook lang naman po ang pagluluto po noon. Yan, same pan na din po yung aking gagamitin. Lagyan ko lang po yan ng kaunting-kaunti lang po ng mantika. Unahin na po natin itong ating carrots. Ito, saglit lang naman po ito kasi kung malalabog po ito, ay pangit pong tingnan. Para sa palasa po ng ating gulay, pwede po tayong maglagay ng kaunting kaldo lamang po. Kapag tingin nyo po ay okay na, uh, pwede na po natin itong hanguin. Kasi ito po, maluluto-luto pa po ito sa loob po ng ating bilao. Kasi tatakluban po natin ng mainit pa po yung ating bihon. Lagay na din po natin itong ating beans. Lagyan po ulit ng kaunting sabaw ng kaldo. Yan. At sa magtatanong naman po, Ate Tipid Tips, pwede po ba yan ng pagsamasamahin na po para isang lutuan na lang po? Siyempre, pwede naman po yun. Bali, ganito lang po yung ginagawa ko para mas maganda po nating mai-design sa ibabaw po ng ating bilao. Luto na din po itong ating beans, yung chicharo. Oh, naglalagay po talaga ako ng chicharo kasi mas maganda pong tingnan. Uh, medyo social po yung ating pansit kapag meron pong chicharo. Dahil medyo mahal po kasi itong chicharo, pero ang isang guhit naman po, madami na po yung inyong malalagyan. Pinakang huli yung atin pong pechay bagyo at repolyo. Luto na din po itong ating repolyo. Hanguin na po natin. Yan, wala pa pong five minutes, luto na po lahat itong ating pang-toppings na gulay. Ngayon, magta-toppings naman po tayo ng ating pansit bihon. Napakadali lang po nitong gawin, simpleng-simple lang po ito. Lalo na po kung magagamay ninyo. Kasi sinet po natin yan ng isang oras. Higit thirty minutes po, luto po itong ating pansit sa bilao. Ngayon, lagyan naman po natin ng design itong ating pansit bihon. Sa gitna ko po ilalagay itong ating carrots. Ito pong ating beans. Atin pong repolyo. Dito po sa paglalagay po ng ating gulay, technique po dito sa gulay po natin para medyo mas mapamura po tayo ng puhunan. Kung alin po yung mura, doon nyo po dadamihan.
Kunting gulay lang po yung ating inilagay pero punong-puno na po itong ating bilao. Ilagay na din po natin itong ating chicharo. Medyo social pong tingnan yung ating pansit kapag meron pong chicharo. Ito pong ating itlog pugo. Ngayon naman yung ating shrimp. Ngayon, lagyan naman po natin ng ating bawang na luto. Mahalaga po ito dito sa ating pansit kasi nakakapagbigay po ito ng lasa at bango po nung ating pansit bihon. Ito naman po, kahit kaunti lang po yung ating ilagay, depende po kung mura ang bawang or mahal. Kasi minsan po talaga nagmamahal po itong bawang na luto. Nakahuli po natin yung ating pong chicharon. Meron pong medyo buo at meron din naman pong durog. Okay na po yung ating pansit bihon. Napaka-overloaded po ng ating toppings kahit tigkakaunti lang naman po yung ating inilagay. Kasi ang isa pong technique doon, nasa paggagayat din po ng ating mga gulay. Yan, okay ngayon dahil naluto na po natin yung ating pansit bihon. At kung kakaririn po talaga natin itong pagpapa-order po ng pansit, pag lagi pong take out, huwag niyo pong kakalimutan ang toyo, kalamansi, at yung ating pong pangpagana, sili. Para naman po sa pagpipresent po nitong ating pansit sa bilao, hindi ko na lang po ipapakita sa inyo yon kasi sigurado namang alam nyo na po yon, kayang-kaya nyo na po yon. Nung dati po ako'y nagtitinda nito, yung pinakang ilalim po nung ating size po ng bilao, may dahon po yun ng saging. Paglalagyan na po natin ng cover sa ibabaw, dahon po muna ng saging, tapos saka po ulit natin balutin ng foil. Mas maganda po yon kasi may aroma din po yung dahon ng saging. Ah, sa pagtatali naman po, para mas matibay po, mas okay po kung istro po yung inyong gagamitin. Bali, ito po ay apat na ikot lamang po ito. Mas secure po kung gagawin nyo pong walong tali. Kapag okay na po yung ating pansit sa bilao, nabalot na po natin na katulad nito, pwede po tayong maglagay po ng sticker. Mas maganda pong tingnan at mas presentable. Sa gitna lang po natin ilagay, katulad po nito. Okay? At ngayon, tikman po natin to ng mabilis po lamang para tayo po ay makapag-costing na. Masarap po itong ating pansit. May pagmamalaki ko sa inyo to. Yung timpla po natin dito, ito po yung timpla ko nung nagtitinda pa po ako dati, nung nag-short order pa po ako. Bali, ang naiba lang po dito, dinagdagan po nung ating liver powder. Ito po ay produkto po ni Shrimpilicious. At ngayon, tikman na po natin. Ang sarap. Ang sarap.
Yan, okay ngayon, natikman na po natin at halos maubos po natin itong ating sinandok. Kasi sobrang sarap po nung ating pansit bihon. Toyo at asin lang po yung ating inilagay pero napakalinamnam po nitong ating pansit. Kaya kung gagawin nyo po itong business, mahalaga po yung pagluluto po nung ating kaldo. Madali lang naman po itong gawin kasi pabubulakan lamang po natin. Sa magtatanong po, Ate Tipid Tips, dun po ba sa hinalbos nyong karne, hipo, sa pinakuluan nyo pong kaldo, naglagay po ba kayo doon ng asin? Wala po akong inilagay doon na kahit ano. Yung inilagay po lahat natin na rekado dito, saktong-sakto po yon. Yung ating gulay, hindi po matigas, hindi po malambot, at hindi po maalat, hindi rin po matabang. Kaya ito pong timpla na ito, mairirekomenda ko po sa inyo. At doon po sa atin na inilagay na liver powder po ng Shrimpilicious, nakapagdagdag po ng flavor dito sa ating pansit bihon. Malalasa nyo po talaga dito yung atay. Kaya po pala nakalagay dito, ninety-five percent real liver. Kasi totoo po yun. Sunod na po natin gagawin, magko-costing na po tayo para magkaroon po tayo ng idea kung magkano po ang bentahan dito. Bago po tayo mag-umpisa sa atin pong costing, ah, yung lagi ko po sinasabi, yung costing po na ginagawa ko ay dito po sa lugar namin. Kasi iba't iba naman po tayo ng lugar at bawat araw po nag-iiba po ang mga presyo. Sa mahalaga po doon, binibigyan ko po kayo ng idea kung paano po natin i-costing yung atin pong mga produkto o yung atin pong mga ingredients. Kaya ngayon ay umpisahan po natin sa ating bihon. Yung kalahating kilo, thirty-five pesos po yon. Dalawang pads po yung ating ginamit at eight seventy-five po ang isang pads. Kaya ang kalalabasan po ay seventeen point fifty. Sa ating pong bawang at sibuyas, pagsamahin na po natin kasi maliit lang naman po yung aking ginamit, eight pesos. For kasim na ginamit, one hundred grams po yun, thirty-three point seven five. At sa magtatanong po, Ate Tipid Tips, saan po nanggaling yon? Daanan lang po natin saglit. Yung atin pong isang kilong karne or one thousand gram, nung nahinalbos na po natin yon, ang kinalabasan na lang po ay eight hundred grams na lang po yung natira. Yan, one hundred grams po yung ating inilagay. Yung atin pong eight hundred grams, i-divide po natin sa one hundred grams. Ang kalalabasan po nun ay walong eight hundred grams po yon. Yung presyo po na two hundred seventy, i-divide po natin sa walo para malaman po natin kung magkano po kada one hundred grams. At ang kalalabasan po nun ay thirty-three point seven five. Sa atin pong liver powder na ginamit, isang kutsara po yon, seven pesos. Kung magtatanong po ako saan po nanggaling yung seven pesos, ito po ay one hundred grams. Ngayon, yung isang kutsara po na inilagay natin, tinimbang ko po yon at ang kinalabasan po nun ay seven grams.
Ngayon, yung ating one hundred gram, i-divide po natin sa seven grams para malaman po natin kung ilang grams po ang makukuha natin dito. fourteen point two eight po ang makukuha natin dito. Ngayon, para malaman po natin kung magkano po ang kada isang kutsara, presyo po nito ay ninety-nine, i-divide po natin sa fourteen at ang kalalabasan po nun ay seven point zero seven po ang puhunan po kada isang kutsara. Sabihin na lang po natin na seven pesos. Sa ating pong squid ball at kikiam, nine pesos. Itlog ng pugo, sampung piraso po yun, twelve point one five, one point two five po ang isang itlog. Sa ating pong shrimp na inilagay, twenty-seven point six six, anim na piraso po yun. Binili ko po yun sa palengke at three hundred sixty po ang kilo. So, medyo maliliit po yung binili ko. Nung binilang ko po yun ay seventy-eight piraso. So, dinivide ko lang po siya sa presyo na three hundred sixty. At ang kinalabasan po nun, kada isang hipon ay four point six one. Pipili na lang po kayo ng medyo mas maliliit para mas madami po ang kalabasan po ng inyong hipon. Ito po, pagsamasamahin na po natin kasi tigkakaunti lang naman po yung ating inilagay. Yung ating pong asin, yung ating pong toyo, liquid seasoning, paminta, at sa ating pong oil, ten pesos. Sa ating pong carrots, ten pesos. Beans, limang piso. Repolyo at pechay bagyo, twenty pesos kasi parehas lang naman po sila ng presyo. At sa ating pong chicharo at bawang na luto, seven pesos. Chicharon po na itinapings, limang piso. Sa ating pong sili, toyo, kalamansi na isasama po natin sa take out, ten pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay one hundred eighty-two point four one. Pero mag-a-additional pa po tayo doon ng ating other expenses. Yung, yung ating pong foil at kung gagamit po tayo ng dahon ng saging, yung straw po na itatali natin, at kung maglalagay po tayo ng label. Tuusan na lang po natin yon sa twenty pesos. Kung gasol, twenty pesos. Sa atin pong labor, forty pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay two hundred sixty-two point four one. Sabihin na lang po natin na two hundred sixty-three. Ngayon, para malaman po natin kung magkano po ang ating tutubuin, yung atin pong small, pwede nyo po siyang ibenta na four hundred pesos. Hindi na po sila lugi din kasi ang dami naman po ng inilahok natin. Sa lasa naman po nun, hindi po tayo mapapahiya kasi masarap po talaga. Ngayon, para malaman po natin kung magkano po ang ating tutubuin, yung ating pong four hundred na benta, i-minus po natin yung ating two hundred sixty-three pesos. At ang kalalabasan po nun ay one hundred thirty-seven pesos. And ito po, kung kakaririn nyo po talaga yung pagtitinda nito, hindi po imposible na makabenta po kayo araw-araw. And ipagpalagay na lang po natin na tayo po ay nakakabenta na po ng limang bilao at sa small lang po yon. Yung ating pong one hundred thirty-seven, i-times five po natin. Posible po tayong tumubo ng six hundred eighty-five pesos. Hindi po imposible yon kasi habang tumatagal makikilala po tayo na meron pong ma-order po sa ating pansit. Basta wag lang po yung ngayon meron, kinabukasan wala, kinabukasan meron, tapos wala. Hindi po talaga tutuga pag ganun po yung negosyo natin. Basta ang mahalaga po doon, tuloy-tuloy po yung pagtitinda natin para makilala po tayo sa ating lugar. Na magluluto po talaga tayo ng pansit na pag pumunta po sila ay meron po silang mabibili. Para mag-idea lang po tayo kung tuloy-tuloy po tayo sa pagtitinda, nakakabenta po tayo ng limang bilao araw-araw at sa small lang po yon. Yung atin pong six hundred eighty-five, i-times thirty days po natin yon. Kaya tayo po ay tutubo ng twenty thousand five hundred fifty pesos. Ayun po ay tubong-tubo na lamang po yun kasi kaltas na po yung ating mga ingredients. May gasol na, may labor na. Basta pagsisipagan lang po natin, hindi po imposible na kitain po natin ang ganung halaga. At sa magtatanong po kung ano pong size ng ating bilao, yung ating small twelve inches, medium fourteen inches, uh, large sixteen inches. At sa presyo naman po sa magtatanong, yung ating pong small, tulad po sinabi ko kanina, four hundred pesos, medium six hundred pesos, at sa ating pong large, pwede po natin itong ibenta ng eight hundred pesos. Sa magtatanong naman po kung ilang person po yung pwedeng makakain ito, sa small po six to eight person, and medium ten to fifteen person, sa ating pong large fifteen to twenty person. Ilan naman po ang ilalagay po naming pansit sa bilao? Kung natatandaan nyo po yung ating small, naglagay po tayo doon ng ating two pads. Bali ito po ay dodoblehin nyo lamang po. Katulad po ng sa ating medium, maglalagay po kayo ng four pads. At sa atin naman pong large, maglalagay po kayo ng six pads. Tapos sa mga ingredients po, sa isasabaw po nating kaldo, dodoblehin nyo lamang din po yon. Ito pong ating pansit sa bilao, paglaki po ng order, paglaki din po ng ating tubo. Ito pong business na short order, basta consistent po tayo sa pagtitinda at inalagaan po natin, hindi po paiba-iba ang timpla. Siguradong meron po kayong magiging customer araw-araw, hindi po kayo masisiro. Kapag merong nakabili pong isa sa inyo, uh, siya na po mismo ang magkakalat na sa tindahan na yon, sa bahay na yon, ay meron pong masarap na short order o meron pong masasarap na pansit. Bago po magtapos ang video na ito, magpapasalamat po muna ako kay Shrimpilicious sa pinadala po nilang product sa atin. Isa-isahin ko lang po sa inyo saglit. Unang-una, yung atin pong liver powder na ginamit. Masasabi ko po talaga dito, lasang-lasang liver po talaga ito. Pwedeng pwede pong ilahok sa atin pong mga lutuin. At meron din po silang shrimp powder seasoning. Ito po nabuksan ko na kasi resealable naman po ito. Yan, inilahok ko po siya sa sinigang at masasabi nyo po talagang lasang-lasang shrimp po talaga. Kasi Yan, pag inamoy nyo, pagbukas pa lang nun, amoy na amoy na po ang lasang shrimp. Kung kayo po ay nainom ng guyabano tea leaves, meron po sila. At sa instruction po ng pagluluto, meron na po dito. At meron din po silang powdered tablea, pwede po natin itong gawing hot chocolate. At meron na din pong instruction, seventy percent pure cocoa po ito. Siyempre, meron din po silang ready to eat. Crispy shrimp head. Itsura pa lang po, sobrang crispy na po nito. Pwedeng pangpulutan pag nanonood ng T V. Pwede din po itong pang traveling. Kung mahihilig po kayo sa dried mangoes na tulad ko, at meron pa pong flavored na hibi, at ito pong isa, hibi din po ito. Dinagdagan pa po nila ng sweet and spicy. Sigurado magugustuhan ko to kasi mahilig po talaga ako sa maanghang. Okay? Ito po, ang presyo po nito, kung tingi-tingi nyo pong bibilhin, ninety-nine pesos po ang isa. Pero, kung maramihan po ang bibilhin ninyo, magkakaroon po kayo ng discount. Ito po, pwede nyo rin po itong itinda. Natatandaan ko po yun pag umuwi si kuya, kapatid po yun ng asawa ko. Bumibili po siya ng pasalubong sa mga katrabaho niya po. Hindi po nawawala ang dried mangoes. Kaya sa susunod, sasuggest ko po ito sa kanya. At kung interesado po kayo sa product po ni Shrimpilicious, meron po silang F B page para po ma-message po ninyo. At ngayon, marami pong salamat, Shrimpilicious. Yung atin pong shout out sa next video na po natin. At sana bago po nagtapos ang video na ito ay meron po ulit akong naidagdag na idea sa inyo na pwede palang kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Kayo po ay nakapollow din po sa ating F B page. Meron po akong kwento tungkol po dito sa pagtitinda ko po ng pansit. Makikita nyo po yun doon. Kung bago po kayo sa ating channel at type nyo po yung mga ganitong video at hindi pa po kayo nakakasubscribe, pwede po kayong mag-subscribe. At huwag nyo na din pong kalimutan yung bell button na pindutin para updated po tayo pag may upload po tayo. At huwag nyo na din pong kalimutan yung ating second channel, Tipid Tips at Iba Pa Family. Nag-upload din po tayo dyan ng mga happenings at pag meron po tayong mga pag-giveaways, dyan nyo po unang malalaman. At huwag nyo na din po kalimutang i-follow yung ating F B page para pag nasa F B po tayo, updated pa rin po tayo. At huwag nyo na din po kalimutan i-like at i-share kasi sa ganito pong paraan, makakatulong din po tayo sa atin po mga kananay, mga kaibigan, katrabaho na magkaroon din po sila ng idea na pwede palang kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At yung lagi ko pong sinasabi, doble-doble ingat pa rin po tayo at sumunod po tayo sa mga alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye!